So ito si Jem. Dalawa kami, punta kami ng San Fernando. Biglaan ride. So ayun yung gamit niya. Bagong bago CBR 500. So dati siyang naka Duke 390. So medyo maraming sasakyan. Pero malapit lang naman yung pupuntahan namin, San Fernando, Pampanga. So magla-lunch lang kami doon pero wala pang specific na lugar kung saan kami kakain. You know, CBR 500. Oh, wow. Binibira na. <laughs> Oh, CBR 500. Boss Jem. Bagong bago. Sariwang sariwa. So yun lang. Traffic. So antay-antay lang natin si Jem. Naipit sa traffic. Sa may tulay na mahaba. Okay, so nandito pa kami sa toll plaza ng San Fernando. Si Jem nandun sa loob ng customer service, nagpapa photocopy. So eto sila ate, sila yung mag-install ng Easy Trip. Sir Jem. Ayan. Pass mo lang. So ayan. Ate. <laughs> Kakain lang dyan. Paco Motovlog. So ayan, napakabitan na niya ng Easy Trip. Auto ship na lang ang kulang niya. Mabilis lang dito, initial load 500. So ito yung office nila, Customer Service Center San Fernando. So ito na, hahanap na lang kami ng kakainan namin.
Ha? Ah. <laughs> So hanap ko ng iba kasi nasa taas yung kainan. Siyempre si Jem ayaw iwan yung motor niya. Dito na tayo.
Daming tao ah.
Marami bang tao? Marami. Dalawa lang naman kami. Sige, sige, thank you. Mukhang okay, okay sa akin. Ikaw, tingnan mo.
A few moments later.
So dito kami sa Pampanga, no? San Fernando, Pampanga. Ito kasama ko si Jem. Kumain kami dito sa Holiday Land na Eat All You Can. Hanap lang kami ng mapagkakapehan, tatambayan. Ayun, tatambay lang muna kami. So ayun o, galing kami ng Holiday Land. Eat All You Can dito sa San Fernando, Pampanga. So pabalik na kami, yung palapit na ng Toll Plaza sa San Fernando. Doon na lang kami hahanap ng kahit Starbucks, at least makapagkape man lang kami bago kami pumasok ng NLEX. Medyo marami kaming nakain, kaya ayun, <laughs> naantok. Alam niyo na, pag nabusog ka, nakakaantok talaga. Lalo na ako, medyo sanay ako na umiidlip sa tanghali, pa-power nap. So hindi ko magagawa ngayon dahil nandito ako sa San Fernando tapos nakamotor pa. So hahanap na lang kami ng mapapagkapehan.
Okay ka na dyan? So dito na muna kami magkakape.
Ganda talaga ng tunog yan.
Gloria! <laughs> Gloria Jeans.
Gloria. Gloria. Bata pa na natakbo ko to. Ilan lang yung tinakbo natin? Wala pang 40 yata.
Alin?
Yung pinunta natin. Ilang kilometro yun?
Oh, 40.
40? Konti pa lang.
Oh, gusto pa lumayo? <laughs>
A few moments later.
So shout out kay Glenn Saldana, kay Ray Isaac Navarro, meron siyang channel, Kuya Ray's TV. Tapos sa Team North Ninja, shout out sa inyong lahat. So next ride siguro makakasama na ako sa mga ride nyo pag hindi na ako busy. So eto yung kasama natin ngayon, dalawa lang kami, si Jem. Same company kami na pinagtatrabahuhan. So ayun na, no, pauwi na nga kami. Si Jem, didiretso na yan. Ako mag-exit ako ng Marilao dahil pupunta ako ng Rosalie.
A few moments later.
So nakabili na tayo ng pasalubong sa Rosalie. Oof. So medyo matraffic, no. So dito ko na rin tatapusin yung vlog natin. So salamat sa panonood.